Ayan, punta kami ng Mount Fuji. On the way kami sa Mount Fuji. Yan. Yan, dito nga kami ngayon sa Shibuya Station. Ayan. Ang ganda ng Japan, no? Kevin Martinez, nagtatanong siya. Si Kevin Martinez, musta na si Caloy? Ayan tanong ni ano. Mabuti naman yung anak ko. Pagdasal na lang natin na magkaayos lahat.
Joy. Tawa.
Naiyak tuloy ako.
Shout out, Larry.
Carlos Yulo o Caloy, iniyakan ng amang si Mark Yulo dahil sa tanong. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Kasalukuyan ay nasa bansang Japan ang ama ni two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo o Caloy na si Mark Andrew Yulo dahil sa ipinagkaloob ng kanilang mabait at magandang amo na isang trip to Japan.
<laughs> Shout out. Ayan, mga ka-office mate ko.
Bago nga sinimulan ang kanilang activities ay kumain muna sila ng breakfast kasama ang kanilang mabait na amo na kung makikita mo ay nilapitan pa ng ama ni Caloy bago kumain.
Maganda ko. Dito po kami sa Tokyo, Shinjuku. Good morning po. Ayan, pakilala ko po sa inyo yung mga ka-office mate ko. Ayan. Kain po tayo. Pakilala ko yung boss ko ah. Dito yung boss ko. Yung maganda kong boss. Ito. Boss, ito yung boss. Ayan yung boss ko.
Say cheese.
Ayan yung boss ko. Gusto ko makilala, boss. Shout out ka, ma'am. Mga OFW ng Pilipino.
Hi! Everybody, hi everybody!
Ayan.
Hello po!
Ayan po yung boss ko. Tayo nagla-lunch. Sabi, ma'am. Iba-vlog tayo, ma'am. Ayan, shout out. Ayan. Morning po sa lahat. Shout out po sa mga OFW ng Philippines yan.
Kain po tayo. Diyos ko. Kain tayong gulay. Kain po tayong gulay. Gulay po, gulay. Wala kasi shoutout, boss. Shoutout sa mga ano dyan.
Shout out to everybody. Hello.
Ayan po yung boss ko.
Shout out. <laughs>
Habang patuloy nga ang Facebook Live ng ama ni Carlos Yulo ay isang netizen ang napatanong kung kumusta na ang kanyang anak na si Caloy na kung mapansin mo ay biglang napahinto ito sa pagsasalita at emosyonal na napaisip ang mahal nitong anak na si Carlos Yulo.
Hello. Kevin Martinez. Kevin Martinez, nagtatanong siya. Si Kevin Martinez, musta na si Caloy? Ayan na, tanong ni ano. Mabuti naman yung anak ko. Pagdasal na lang natin na magkaayos lahat. Alam naman ni God yan. Ano na lang tayo. Magdasal na lang tayo lahat. Huwag niyo na po silang i-bash. Pagdasal na lang natin lahat ng bagay na napasama. Mapapabuti rin yan. Okay, God bless po sa inyo lahat yung mga nag-comment ng ganun. Pinagdadasal ko rin na magkaayos po lahat. Kaya wala na lang pong siraan. Salamat po sa lahat. Amen. Clear. <laughs> Iba kasi yung tanong niya eh, nasagot ko na kanina pa nagtatanong yun. Wala na siraan, okay na yan. Babalik din naman lahat. Naiiyak tuloy ako. <laughs> Hello. Lahat naman tayo nagkakamali. Lahat naman tayo may pinagdadaanan. Magdasal na lang tayo para mapabuti lahat. Parang kayo rin. Mga tao lang tayo eh. Lahat naman merong bad side, may good side, up and down. Yan, ganyan. Ganyan naman ang buhay ng tao eh. Hindi naman lahat perfecto. Okay na po. Yung nagtanong sa akin ng shout out po ah. Kaya po sinagot ko na po yung tanong mo. Shout out po sa'yo. Magdasal na lang po tayo lahat para sa ikakaganda natin. Ikakaganda ng buhay natin. Ikakaganda ng buhay ng mga bata. Sa mga paligid natin. Shout out po sa lahat. God bless you all and stay pretty, stay pogi, and enjoy lang. Yun lang po. Ayan na po, nasagot ko na yung tanong mo. Shout out po sa tanong yun. God bless you po.
Shout out, Larry Udan.
Sige po, sige po.
Joy. <laughs> Tawa.
Naiyak tuloy ako. <laughs> Hello po, Irene Araga. Hello po. Hello po. Shoutout po sa lahat.
Wala na yata eh.
Hindi, marami pa. Okay po. Mag-ano na po kami. Oras na po ng ano. Tapos ng breakfast. Mamaya po magla-live po kami ha. Shoutout po. Salamat po sa star. Salamat po sa nagbigay ng star. Road Ann. Rebecca Ann. Shout out po. Maria Ara, thank you. Dahil Aquachera, La Baikan.
Mali. Hey, let's go!
Shout out po. Dito po kami, papunta po kami Mount Fuji. Shout out. Good.
Oh, Shibuya Station.
Shibuya Station.
Shibuya daw, Shibuya.
Shibuya Station, dito kami.
Ah, Shibuya Station.
Dito kami sa Shibuya. Pupunta kami Mount Fuji ngayon. Shout out.
Ayun na.
Ito po yan. Punta kami Mount Fuji. Andito nga kami ngayon sa Shibuya Station. Ayan. Shout out po from Canada. Ingat po kayo dyan. Marcel Duran Gonzales LD. Ang ganda ng Japan, no? Meron talaga silang bike lane. Shout out. Ang ganda ng Japan.
Ngunit ganun pa man ay tuloy ang ngiti ng ama at pagkatapos nga nila mag-breakfast ay dumiretso na sila sa loob ng sasakyan kung saan tuloy ang kanilang biyahe papunta sa isang tanyag na pasyalan sa Japan, ang Mount Fuji, na kung marinig mo ay tuloy-tuloy ang live ng ama ni Carlos Yulo o Caloy na si Mark Andrew Yulo na habang nasa biyahe ay patuloy ang kanyang pag-shoutout sa kanyang mga solid supporters.
Shout out po. Dito po kami. Pupunta po kami Mount Fuji. Ayan, punta kami ng Mount Fuji. On the way kami sa Mount Fuji. Yan. Shout out po.
Shout out Joy Dama Carlin David Toshio. Shout out Momotaro Line Suka Suka Kume Annalisa Kume from Japan. Shout out.
At matapos nga ang mahaba-habang biyahe ng ama ni Carlos Yulo o Caloy na si Mark Andrew Yulo, ay nag-stop over muna sila nakausap ang kanilang tour guide para sa buong kwento.
Kaming
Narito ating panoorin ang video ko.
toilet daw. <laughs> Ah, sino daw magto-toilet? Oh, minimal.
Hoy, ihi daw, ihi. Sino ihi?
Convenience oh, man. Stop over muna kasi malayong biyahe namin sa ano eh. Stop over muna kami dito sa ano, Nakai. Nakai. Shout out.
10 minutes daw, 10 minutes.
10 minutes.
Ha? 10 minutes.
CR daw, CR.
Oo.
CR ma'am, CR. Malayo daw biyahe. Shout out po. Ay. Shout out dyan.
Shout out! Shout out!
Shout out po.
Shout out!
Ay, mga kasama ko.
Japan! Hello, Japan!
Sila madam. Yan.
Manahimik kayo.
Japan, Japan, Japan! Welcome to Japan, Japan! Ay, nako, ano gagawin niyo?
Mag-CR muna kami.
Iihi?
Oo, yan.
Tinatamad akong
Yan ka lang, ma'am.
Go, go. CR kayo, CR. Hindi nga siya eh. Family man. Hindi kayo ihi? Ano yan, sir? Sir, nice. Nice. Nice.
Kain tayo.
Eh, dito ko sabi. Picture mo muna.
Ah. Okay. Okay, Chairman Tonton, nanalo ba tayo sa laban? Nanalo po ba tayo sa ano? Salamat po. Tini Mede, shout out. Ah, basta taga Bicol, Oragon, nice siya. Shout out po, mga taga Bicol dyan. Jenny Bitan, shout out po. Ah, yung tatay ko po Bicol, taga Bulan.
Salamat po, Ma'am Alice. Shout out po. Salamat, Chairman. Ikaw nagpanalo ba, Chairman? Mini Takamatsu. Bicol din pala po kayo. Okay. Si tatay po kasi Bicol.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!